See you in court, ihahabla ni Alan Bantiles o alias Brown si Charlie Atong Ang matapos siyang idawit ng bilyonaryo sa kaso ng mga di umano'y nawawalang sabungero. Wala siyang anumang partisipasyon sa sinasabing krimen.
Walang kinalaman yung mga tao na yan na kasama natin sa party. Lalo na sila si sila Jiroe, sila si Total, alam naman ni Toto yan kung sino sila. Wala, hindi na alam ni Toto yung mga tao na yan.
Isang taong malapit kay Atong Ang ang bigla na lang kumalas at ngayo'y gustong magsampa ng kaso laban sa kanya. Dati silang magkasama sa negosyo, sa sugal, at maging sa personal na buhay. Pero ngayon, magkalaban na sila. Bakit bigla na lang bumaliktad ang taong minsang tinawag na kumpare ni Atong? At may kinalaman kaya si Gretchen Barretto sa lahat ng ito? Panoorin niyo to hanggang dulo dahil baka mas marami pang kasunod na bumitaw kay Atong. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Patuloy ang gulo sa kaso ng mga nawawalang sabunggero. Habang iniimbestigahan pa ang nangyari, isang bagong pangalan na naman ang nadawit, si Alan Bandiles, o mas kilala bilang alias Brown. Isa siya sa mga dati ng kasama ni Atong sa mundo ng sugal. Pero sa halip na manatiling tahimik, bigla na lang nagsalita si Atong at idinawit si Brown sa kaso. Ayon sa kanya, hindi lang basta nangikil ng pera si Brown. Kasama pa raw ito sa mga gustong ipatumba siya. Dahil dito, marami ang nagulat. Kasi nga, dati silang magkasama at malapit sa isa't isa. Pero ang mas nakakagulat, hindi na lang nanahimik si Brown. Sinagot niya ang mga sinabi ni Atong. Ayon sa kanya, puro kasinungalingan lang raw ang lahat. Wala raw siyang kinalaman sa mga paratang at ginagawa lang ito ni Atong para lituhin ang publiko at ilihis ang atensyon ng mga tao sa tunay na issue. Dahil dito, sinabi ni Brown na magsasampa siya ng kaso laban kay Atong. Maghaharap daw sila sa korte. Ayon sa kanya, hindi na niya kayang manahimik habang sinisira ang pangalan niya. Para sa kanya, hindi na mahalaga kung magkumpare sila noon. Ang importante ay ang linisin niya ang sarili niyang pangalan. Habang mainit ang usapan, marami sa social media ang nagbigay ng kanya-kanyang opinyon. May mga naniniwala kay Atong at sinasabing baka may alam talaga si Brown kaya siya itinuturo. Pero meron ding nagsasabi na ginagamit lang ni Atong ang pangalan ni Brown para iligtas ang kanyang sarili.
Sa gitna ng gulo, may mga haka-haka rin na baka hindi lang si Brown ang kakalas. Kumakalat rin ang balita na tila lumalayo na rin si Gretchen Barretto. Matagal na siyang konektado kay Atong, pero nitong mga nakaraang linggo, wala na raw itong masyadong kinalaman sa mga galaw ng kampo ni Atong. May mga nagsasabi na baka ito na ang simula ng pagbitaw niya. Ngayon, marami ang nagtatanong, nagsisimula na nga bang mawala ang mga kakampi ni Atong? Kung totoo na isa-isang lumalayo sa kanya ang mga dati niyang kasama, baka may mas malalim pa talagang nangyayari sa likod ng lahat ng ito. Si Brown na dating tahimik at malapit kay Atong, ngayon ay naging kalaban. At kung si Gretchen ay tuluyan na ring lumayo, ano na ang mangyayari sa kaso? Mas lalo ba itong lalala? O ito na ang simula ng pagbagsak ng isang dating makapangyarihang tao? Dahil sa dami ng pangalan at kwento na lumalabas sa kaso ni Atong, mas lalo lang lumalalim ang hinala ng mga tao. At kung pagbabasehan ang kilos ni Alan Bandiles o alias Brown, mukhang may tinatago pa siyang mas mabigat na impormasyon. Ayon sa mga usap-usapan sa social media, hindi lang daw basta pagtatanggol sa sarili ang ginagawa ni Brown. Posibleng naghahanda rin siya para ibunyag ang lahat ng nalalaman niya, lalo na ngayon na idinawit siya ni Atong sa isang seryosong paratang. Ang ganitong klaseng akusasyon ay hindi lang nakakahiya dahil maaari rin itong maglagay ng panganib sa buhay niya at ng mga taong malapit sa kanya. May ilan ang naniniwala na ang pagbubunyag ni Brown ay maaaring isang uri ng ganti. Parang sinasabi niya na, kung sisirain mo ako, ilalabas ko ang mga tinatago mo. Tahimik siya noong una, pero ngayon ay isa na siya sa mga nagpapainit ng kaso. At kung sakaling totoo ngang may alam siya, posible itong maging dahilan para tuluyang mabunot sa pwesto ang mga matagal nang nakatago sa likod ng pera, koneksyon at kapangyarihan. Habang patuloy ang gulo, isang pangalan na naman ang muling umingay, si Gretchen Barretto. Matagal na siyang kilala, hindi lang sa showbiz kundi sa koneksyon niya kay Atong Ang. Alam ng marami na malapit sila sa isa't isa. Pero hindi lang personal ang ugnayan nila. May mga nagsasabi na magkasosyo rin sila sa ilang sensitibong negosyo. May mga meeting, mga desisyon, at may mga kilos na ayon sa ilang sources ay may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon sa ilang ulat, kasama raw si Gretchen sa mga pagpupulong kung saan napag-uusapan ang mga taong nandadaya sa kanilang negosyo. At sa mga meeting na yon, may mga desisyong nabuo na hindi basta-basta, mga desisyong may kinalaman sa buhay ng tao.
Sa ngayon, hindi pa hayagang nagsasalita si Gretchen, pero may mga nagsasabi na unti-unti na rin siyang nalalayo sa kampo ni Atong. Kapag patuloy siyang igipit at tanungin sa investigasyon, posible rin na mapuno siya. At kapag dumating ang araw na yon, baka siya na mismo ang maglabas ng lahat ng kanyang nalalaman. Kung sakali, hindi lang siya basta makakapaglinis ng pangalan. Maaaring masangkot din ang ilang malalaking personalidad na hanggang ngayon ay hindi pa nadadala sa korte. Lalo na kung totoo ang mga sinasabi ng ilang testigo na si Gretchen ang may hawak ng mga sensitibong dokumento at impormasyon. Ang tanong ngayon, kung bumaliktad si Brown at si Gretchen ay susunod, sino pa ang susunod? At hanggang saan aabot ang mga rebelasyong ito? Pero alam mo ba, hindi na bago kay Gretchen ang ganitong mga issue? Noong nineteen ninety-four sa Manila Film Festival, naging bahagi rin siya ng isang kontrobersyal na gabi. Siya ang isa sa mga nag-announce ng maling nanalo sa awards. Ayon sa iba, scripted raw ito para manalo ang mga paboritong artista. Sa kabila ng lahat, hindi siya nanahimik. Sa halip, siya pa ang naging testigo. Ibig sabihin, kung dati niya nang kayang tumayo at magsalita sa harap ng maraming tao, baka kaya rin niyang gawin ulit yon ngayon. Noong panahon ng Manila Film Festival, tumindig si Gretchen Barretto laban sa isang sabwatang kumukwestiyon sa integridad ng buong industriya. Hindi niya tinanggap ang alok na manahimik kapalit ng award. Sa halip, siya pa ang nagsiwalat mismo kung sino ang mga nasa likod ng dayaan na sina Lolit Solis, Annabel Rama at iba pa. Ibinunyag din niya na may nag-alok sa kanya ng pabor at siguradong panalo sana siya bilang Best Actress sa susunod na taon kung pipiliin niyang huwag magsalita. Pero hindi niya tinanggap. Sa halip na manahimik, pinili niyang sabihin sa publiko ang totoo kahit pa ikasira ito ng kanyang pangalan sa showbiz. Dahil sa desisyon niyang yon, nabuo ang imahe niya bilang isang matapang na babae. Hindi lang basta artista, kundi isang taong kayang manindigan para sa tama, kahit ang kalaban niya ay mga sikat at makapangyarihan. Para sa marami, naging simbolo siya ng katapangan, isang babaeng hindi kayang bilhin ng kahit anong halaga. Pero ngayon, ilang taon na ang lumipas, hindi na pelikula ang usapan. Ang iniimbestigahan ngayon ay ang pagkawala na ng mga sabunghero, totoong buhay na ang nakataya. At kasunod ng muling pagkakadawit sa pangalan niya, marami ang nagtatanong kung kaya pa rin ba ni Gretchen gawin ang ginawa niya noon. Ngayon, kapartner na siya ng isang bilyonaryo na iniimbestigahan rin. Isa siya sa mga taong sinasabing malapit kay Atong Ang. Ayon sa ilang ulat, si Gretchen ay may malalim na kaalaman sa mga galaw ng grupo. At kung totoo ito, posible siyang maging isa sa mga susi para matukoy kung sino nga ba ang nasa likod ng mga nangyari.
Pero mas delikado na ngayon ang sitwasyon dahil mas malalaki ang pangalan ng mga taong posibleng sangkot. At kung magsalita si Gretchen, hindi lang basta career ang maaaring mawala sa kanya, kundi pati na rin ang kanyang buhay. Kaya mas mabigat ang tanong ngayon kung mananahimik ba siya sa pagkakataong ito. Sa mga nakalipas na bahagi ng kwento, nakita natin kung paanong bumaliktad si Alan Bandiles. Mula sa pagiging kumpare, ngayon ay handa na siyang humarap kay Atong sa korte. Kung totoo ngang may balak si Gretchen na bumaliktad din, posibleng ito na ang tuluyang pagguho ng mga taong matagal nang nakatago sa likod ng yaman at koneksyon. Kasi sa totoo lang, kahit gaano pa karami ang pera mo, kung alam mong malapit ka ng makulong, mapapaisip ka talaga kung sino ang uunahin mo, sarili mo ba o ang mga taong dati mong pinrotektahan? At kung darating ang araw na si Gretchen mismo ang magsalita, posibleng hindi lang si Atong ang madamay. Baka pati na rin ang buong sistemang pilit niyang inilalaban ay masira. Kung dati nang kayang magsalita ni Gretchen laban sa maling sistema, posible ring kaya niyang gawin ito muli, lalo na kung ang nakataya ay hindi lang pangalan, kundi buhay ng mga tao. Sa pagbitaw ni Brown, at kung totoo ngang lumalayo na rin si Gretchen, baka ito na ang simula ng pagbagsak ng isang imperyo ng kasinungalingan. Ikaw, sa tingin mo, kung ikaw ang nasa kalagayan ni Gretchen, pipiliin mo bang manahimik? O manindigan para sa katotohanan kahit delikado? I-comment mo sa ibaba ang iyong opinyon at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.